Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, hindi nakatiis si Dominic Roque. Nagpost tungkol kay Bea Alonzo na si Bea daw ay mabait inside and out, no bashing daw kay Bea kasi nga talaga napakabait ni Bea Alonzo. So marami ang haka-haka na pinatawad nga ba siya ni Bea Alonzo at nagkabalikan ang Bea Dom, kaya abangan natin yan. Kasi nga hindi nakatiis ito si Dominic, mga sweet moments nila ni Bea Alonzo ang pinost sa kanyang Facebook account. Kaya marami ang nagsasabi na baka nga may second chance na ang Bea Dom. Kaya ang ibang Bea Dom ay kinilig at excited kung ano nga ba ang estado ng relasyon ng dalawa na nagkabalikan silang dalawa. So, inaabangan ngayon ang pagsagot ni Dominic Roque sa mga batikos sa kanya na may D O M siya, may bakla siyang may-ari ng condo unit niya. Kaya abangan natin yan kung gaano ito katotoo. So, yan naman po guys ang ating update sa Bea Dom. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye! Always remember, wag po tayo paka-stress.